Yo mga ko-school, good morning sa inyo. Uh, ayusin natin itong bonsai. Ayan, kasi mga ko-school, pag wala akong magawa, ito yung isang hobby ko, uh, nagbobonsai tayo. Kasi ang pagbobonsai, nakakawala ng stress. Ayan. Tsaka pag nakikita mo yung gawa mo, nakaka ma, ma, masarap sa sa loob mo kasi nagagawa mo yung art. Kasi ang pagbobonsai ay isang art. Ayan, hindi man maganda itong aking bonsai, pero masaya ako dito. Ayan, nakita nyo ang aking bonsai. Ito po ay medyo napabayaan ko na. Siguro mga kalahating taon ko nang hindi na hihipo to. Kaya yung mga dahon niya, kita nyo, oh, papangit na. Minsan nadidilig, minsan hindi. Eh, pero sa pagkakataon to, ayusin natin to. Ito po ay alagaw. Ito ay mga tatlong taon na siguro sa akin to. Ayan. Diyan lang siya nakatanim sa pot na yan. Uh, ito ay nahukay ko sa likod lang ng bahay namin. Tapos, uh, ugat lang siya. Tapos, ayan, tinanim ko at tumubo naman, nabuhay. Yun, ang ganda niya ngayon. So, ayusin natin to. Tatanggalan natin siya ng mga dead leaves tsaka stem para pagtubo niya, maganda po siya ulit. Let's go! Tatanggalin natin yung mga unwanted na branches. Yan, tulad nito, mga patay na. Oh. Ito. Ito, uh, mga ko-school, nilagyan ko na siya ng wire para masunod ko yung gustong bend. Kaso, ayan, hindi nalagaan, kaya wala rin.
So baka wala nang matira dito kasi ano eh, ang pangit niya na. So baka tanggalin na natin lahat para pag tubo niya ulit, maganda na siya. Alagaw po ito. Ito yung hinahalo, ah, gamot. Gamot yata ito. At ito'y hinahalo rin sa mga pagkain. Ayan, tulad ng page. Yan, yan po yung mga pinaggagamitan nito. Ayan po, alagaw. So, putulin na natin dito para kasi masyado siyang mataas. Para pagsibol niya, nandito lang siya. Putulin ko na dito. Eh, wala nang natira. <laughs> Ayan. Patayin na rin yata ito. So, tanggalin na rin natin. So, ayan mga ka-old school.
Ito, ang maganda kasi dyan, ito, itong uh, pinaka-base niya. Maganda yung kanyang hubog at saka matanda na talaga. So dito tayo, pasisibulin natin yan dito para magmukha siyang puno. Uh, tsaka kapag yan ay lagi niyong tinitrim, kasi ang alagaw po, malalaki po dahon yan. Pero pag sila, lumiliit po yung dahon niya, lumiliit. Uh, magiging parang mini, yun yung gusto natin gawin, uh, para siyang maliit na puno ng alagaw. Namumunga rin po yan kahit ganyan kaliit. So, ayos! So, mga ka-school, part two tayo. Susunod naman natin tong boungavilla. Ayan, ito po yung bonsai ko na boungavilla. Uh, kulay puti po ito eh. Namumulaklak na po yan. Kaso ngayon po eh uh, tag-ulan. Uh, kaya wala siyang bulaklak. So titrimin din natin siya tulad ng unang ginawa natin para magkaroon siya ng bagong stem uh, tsaka dahon para maganda yung pagbulaklak niya po ulit. Mapansin nyo, uh, hindi siya dito sumibol. Dito. Pero ginawa ko lang po yan. <laughs> Dito ko po talaga siya tinanim para maganda yung kanyang kalabasan. So let's go. Ang aalisin po natin ay yung masyadong dikit-dikit na stem na. Ayan, kasi yung, eh, tulad nito, dalawa na to. Tatanggalin po natin yung isa. Saka masyado na siyang mahaba, kaya puputulin natin yung ibang medyo mahaba na.
Pangit po kasi yung mga nagdidikit-dikit na ano na stem. Pag ito sumibol, bubulaklak po uli yan. Kaya mga ka-old school, mukhang pwede na. Oh, yan. Yan ang ating mga pinaglilibangan kapag tayo ay nai-stress, problema, daan nyo sa halaman. Medyo hindi naman nawawala, kaya lang medyo nababawasan. Wala kayong makausap, kausapin nyo yung halaman. Di ba niyo sumagot, naintindihan kayo niyan. Yan mga old school, pangalawa na to. Marami tayong bonsai. Kaya lang, uh, mabigat buhatin eh. <laughs> Mabigat buhatin. Tsaka yung iba kasi, uh, nasa um, kalat-kalat kasi sa bahay ko, sa garden. Uh, kaya siguro sa susunod naman, uh, ayusin natin yung ibang bonsai natin. Meron tayong sampalok, meron tayong ficus. Ang aking ganito, boungavilla, uh, tatlo yata. Lahat namumulaklak na yan. Tapos meron tayong mulberry. Uh, marami tayong mulberry. Nasa pasulang din siya pero namumunga. Namumunga po. Ayan. Sa susunod, papakita ko sa inyo kung paano. Tsaka ito, uh, pag namulaklak, papakita ko rin sa inyo. So hanggang dyan lang muna mga ka-old school at marami pong salamat.